Hello po. Meron lang akong ano, kwento. Kasi may nabasa ako eh. Yung kay Vice na nakiusap yung tatay ni Awra na huwag mo nang ilabas si Awra. Kasi di ba na, na, na-trouble si Awra last year yata yun o twenty twenty-two, hindi ko matandaan kung anong taon. Basta na-trouble siya tapos yun nga nakulong siya kaagad, di ba? Nakiusap yung tatay ni Awra, ayon doon sa nabasa ko ah, nakiusap yung tatay ni Awra na huwag mo nang ilabas ni Vice Ganda si Awra para matuto. Sabi nung tatay eh, tough love ang ginagawa ko. Kasi alam kong tutulungan mo siya, kaya nakikiusap ako, huwag mo muna siyang ilabas kasi gusto kong matuto siya sa, sa buhay na hindi ganun-ganun lang kadali na pagka may nagawa kang problema o nagkaroon ka ng trouble, eh, madali lang maresolbahan kasi may tutulong sa'yo. Parang ganun yung gustong sabihin ng tatay ni Awra. Tama naman, di ba? Kasi kung ano nga yung ginawa mo, dapat harapin mo yung consequence nun, good or bad. Yun nga lang ang nangyari, eh, nakulong nga si Awra. Pero sana natuto siya, no? Kasi gusto ko yun sa Awra eh, kahit nung, nung bata pa siya, nung sa commercial pa, ah, commercial ba yun o yung sa content niya? Kasi nagko-content create, creation na siya, di ba? Yung mga barkada niya, kasama niya, yung Awra nga, yung, <laughs> ang, basta gusto-gusto ko siya eh, kahit nung bata pa siya, kasi ang kulit niya, tsaka ang cute-cute, tapos maganda, ganun, magandang bakla, parang ganun. Kaya naging paborito din niya ni Vice eh, kasi nga talagang basta maganda siya talaga, tsaka talented. Eh, yun, ganun nga yung sabi ng tatay. So, tama naman kasi kung agad-agad na parang makakalabas ka kaagad doon sa ginawa mong mali, uulit-ulitin mo yun eh. May possibility na ulit-ulitin mo talaga siya eh. Parang hindi ka mag-iisip na gawin ulit yun kasi alam mo may tutulong sa'yo. Mas, ang galing ng tatay ni Awra. What are you doing?
I'm in the bathroom, so I'm gonna use the bathroom.
<laughs> You gotta say excuse. <laughs> Sira ulo talaga to eh.